Walang katiyakan kung saan patutungo sa laban ng buhay ang mga taong walang prinsipyong pinanghahawakan. Sila'y gaya rin ng mga tupang walang pastol na madaling nalilinlang kahit sa simpleng huni ng mga asong gubat. Hahanapin ang tunog, buong galak na susunod at masayang lalapit patungo sa kanilang katapusan. Ngunit higit pa sa mababangis na leong nananahan sa puso ng bawat magiting na mandirigma ang mga taong nabubuhay sa prinsipyo. Sakupin man ng mga kaaway o tuluyang malupig ay patuloy siyang mananahan at sisibol sa puso ng bawat sa kanya'y naniniwala at patuloy na magsisilang ng mas marami pang mga kagaya niya. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nanindigan sa mga prinsipyong kanyang pinapaniwalaan. Hindi nagpasindak sa lakas ng mga kalaban, anupat naging daan sa pagkakabuklod ng kanyang bayan. Ngunit kinamuhian at patuloy na inusig sa kabila ng kawalan ng kapangyarihan. Ang kwento ng mga pasakit, sakripisyo at pagiging martir ni Governor Evilio Javier. Paano nga ba lumaban ng maraming dahilan? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Evilio Villaflor Javier sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa bansag na Manong Bilyo. Siya ay nagmula sa isang kinikilalang pamilya at isinilang noong ikalabing apat ng Oktubre ng taong nineteen forty-two. At sila ay tubo sa bayan ng Hamtic sa Antique. Bata pa lang, si Manong Bilyo ay nakitaan na ng angking talino na may kakayahang bihagin at pamunuan ang sinuman. Ang katangian niyang ito ay namana niya sa kanyang mga magulang sapagkat ang kanyang tatay ay isa ring taga-usig ng batas at isang respetadong guro naman ang kanyang nanay. Nauna nang nag-aral ang batang si Bilyo sa karatig bayan nila na San Jose kung saan tinaglay niya ang unang karangalang banggit sa kanilang pagtatapos. Ang kanyang pag-aaral ay tinuloy niya sa Ateneo University sa Maynila na may kursong Bachelor of Arts Degree in History and Government bago siya kumuha ng Bachelor of Law. Kapwa siya nagtapos sa pagiging abogado noong taong nineteen sixty-eight nang maipasa din niya ang bar exam. Si Evilio ay naging bahagi din ng kapatiran ng Order of Utopia. Kasabay nito noong ding taon na yun, buwan naman ng Disyembre nang pakasalan niya ang kanyang kababayan sa Antique at kasintahan na si Precious Lotilla. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng dalawang anak na lalaki.
Si Evilio ay nakilala ng lahat sa pagiging mababang loob at malapit sa mga tao na madaling lapitan. Kadalasan ay mga kabataan ang kanyang laging kasama sa kanyang mga lakad. Dahil sa sobrang lapit niya sa mga tao, itinuturing niyang sariling tahanan ang bawat bahay sapagkat walang hindi nagpapatuloy sa kanya kahit na disoras ng gabi. Si Evilio Javier ay parang pusa na basta-basta na lang namumungkal kung kani-kaninong mga bahay kung saan siya maabutan ng gutom. At ganun siya naging kalapit sa kanyang mga kababayan na kanyang pinaglilingkuran. Taong nineteen seventy-one, sa kanyang murang edad ay nagpasya siyang tumakbo bilang gobernador ng probinsya ng Antique. At hindi lang basta landslide ang botong ibinigay sa kanya ng mga tao, kundi napatala pa ito bilang pinakamalaking naging lamang ng kalaban sa kasaysayan ng eleksyon. Si Evilio Javier din ay naitanghal na pinakabatang gobernador sa buong Pilipinas noong mga panahon na yun sa edad na twenty-nine anyos lamang. Ang mga kababayan niyang nasa liblib na bahagi ng kanilang probinsya ang pinagkakatuunan niya ng pansin na halos di na nakakaramdam ng pag-unlad ng kanilang lugar. Matyaga niyang ginagalugad ang mga kabundukan at kagubatan, maipadama lang sa kanila ang mga programang hatid ng kanilang gobernador. Itinatag ni Governor Javier ang Antique Upland Development Program na suportado ng kanyang mga nasasakupan. Buhay na buhay sa kanyang kapanahunan ang diwa ng bayanihan na isang matandang tradisyong sumisimbolo sa pagtutulungan, pagkakaisa at pagsasama-sama sa iisang layunin ng lahat ng mga tao sa kanilang lugar. Ang pag-aalay nila ng mga talento sa paggawa o kaya naman ay ang mga donasyon para sa gobernador upang maipamahagi nito ng patas at pantay-pantay sa buong probinsya. At bilang ganti ay hindi naman sila binigo ni Governor Evilio Javier. Naipakita niya sa mga tao kung gaano kalaki ang potensyal at gaano kayaman ng probinsya nila na Antique. Dahil na rin sa kanyang ibinibigay ng magandang halimbawa sa lahat na di gaya ng pangkaraniwan kapag nakakatapos ng pag-aaral ang sinuman ay lumilisan na sa kanilang probinsya at nagtutungo sa mas mauunlad na lugar gaya na lang ng Maynila upang doon gamitin ang kanilang mga natutunan. Subalit iba ang kay Governor Evilio Javier, sapagkat pagkatapos na pagkatapos niya sa pag-aaral ay umuwi kaagad siya sa kanyang probinsya upang ialay ang talento at paglingkuran ang kanyang mga kababayan. Ngunit nagbago lang ang lahat ng ito na magsimulang uminit na ang politika dito sa bansa. Kasagsagan ng batas militar noon ni Pangulong Marcos at isa si Governor Evilio Javier sa mariing kumukundina sa mga karahasang nagaganap sa paligid.
Pinaglingkuran ni Governor Javier ang kanyang probinsya sa loob ng tatlong termino, ngunit sa mga huling bahagi nito ay naging aktibo na siya sa oposisyon. Taong nineteen eighty, sa kabila ng malakas na panawagan ng kanyang mga tao, ay di na rin siya nakumbinsi pang tumakbong muli sa susunod na eleksyon. Naging mahirap na desisyon ito para kay Evilio Javier sapagkat dumami ang mga nangungutya sa kanya na nagsasabing natatakot lamang daw siya kaya ayaw na niyang lumaban. Subalit may sariling pananindigan si Manong Evilio. Kinuha niya ang alok na John F. Kennedy Scholarship sa Harvard University sa Amerika, kung saan doon ay magpapakabihasa pa siya lalo sa public administrations na papakinabangan pa lalo ng husto ng kanyang mga kababayan pag-uwi niya sa bansa. Habang siya ay nasa Amerika, doon niya nakilala ng husto si Ninoy Aquino na siyang leader ng oposisyon at siya ay napalapit ng husto sa pamilya Aquino. Taong nineteen eighty-three, nang mapaslang si Ninoy sa kanyang pagbabalik dito sa bansa, sinabi ni Governor Evilio Javier sa kanyang sarili na hindi na siya pwedeng magtagal pa sa Amerika sapagkat maaaring maayos nga ang kanilang kalagayan doon, ngunit paano naman ang kanyang probinsya sa Antique na karamihan sa mga bayan nila ay nakakaranas na rin ng karahasan. Kaya't natatakot man sa banta ng mga kalaban, sa kanyang pagbabalik noong taong nineteen eighty-four ay nagpasya siyang tumakbong muli sa pagka-assemblyman. At sa pagkakataong ito ay makakalaban niya si Arturo Pacificador na noon ay itinuturing na political kingpin sa lugar ng Kabisayaan ng panahon na yun. Napakalakas ng kanilang kapangyarihan at makinarya sapagkat ang taong ito ay hawak ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Samantalang si Evilio Javier naman ay siyang ginawang leader din ng oposisyon sa rehiyon na yun ni Cory Aquino na siya namang may bahay ng napatay na si Ninoy. O sa madaling salita, ang probinsya ng Antique ay naging battleground na din na malalaking pangalan sa politika mula pa sa Maynila. Sa panahon ng kampanyahan, gaya ng inaasahan ay magiliw pa rin ang pagsalubong ng mga tao kay Evilio Javier. At gaya nga ng nakasanayan, dinudumog siya ng mga bata, matatanda, mga kababaihan at lahat na ata ng antas ng mga tao sa lipunan. Samantalang takot at pangamba naman ang hatid sa mga tao ni Arturo Pacificador na kanyang kalaban dahil maliban sa mga armadong alalay na nakikita ng mga tao ay marami din itong mga nakakalat na tauhan pa sa buong probinsya. Si Manong Evilio ay regular na nakakatanggap din ng mga pagbabanta, pananakot at mga panggigipit sa panahon ng halalan. Naging mainit na rin at magulo ang kanilang naging laban sa Antique ng panahon na yun dahil nagsilabasan na rin ng iba't ibang mga irregularidad, lumaganap ang pamimili ng mga boto, mga pagbabanta at kung ano-ano pa.
Ikalabing tatlo ng Mayo taong nineteen eighty-four ay lalo pa itong lumala matapos ratratin ang sasakyang kinakaroonan ng mga taga-suporta ni Manong Evilio noong gabi mismo bago maghalalan. Ikinasawi ito ng pitong katao na nabansagan pang Sibalong Bridge Massacre na lugar kung saan naganap ang pananambang. Ganon din ang mga balota na mula sa iba't ibang mga bayan na ang karamihan sa kanila ay sa sako na nakalagay sa halip na ballot box na pinapaniwalaan naman nilang napalitan na ito habang nasa daan. Bilang resulta ng eleksyon ay natalo si Evilio Javier kay Pacificador sa pagka-assemblyman ng Antique. Nagprotesta ang kampo ni Evilio Javier sa anilay maanumalyang halalan. Tinanggap naman ito, ngunit lumipas na ang mga araw, mga buwan, at mga taon ay patuloy pa rin dinidinig ang protesta na yun. Ikalabing isa ng Pebrero ng taong nineteen eighty-six, dakong ikasampu ng umaga, kakatapos pa lang ni Evilio Javier sa kanyang pakikipagdebate sa kasong kanilang inilalaban. Kasama ang ilan sa mga kaibigan ay nagpahangin sila panandalian sa labas ng Kapitolyo sa San Jose. At habang sila ay nakaupo at nagbibiruan sa damuhan, walang ano-ano'y bigla namang merong isang Nissan Patrol Jeep ang bigla na lang sumulpot sa di kalayuan. Lulan nito ng nasa apat hanggang anim na katao na pawang mga nakabonet at lahat sila ay armado na mahabang baril. Pagkababa nila ng sasakyan ay walang habas nilang niratrat ang grupo ni na Evilio Javier na nasa damuhan. Sa sobrang taranta at pagkagulat ay nakatakbo pa sila, ngunit si Manong Evilio lang talaga ang target ng mga ito. Siya lang ang hinabol nila at patuloy na pinapaputukan sa kanyang pasigsag na pagtakbo. At dahil nga sa dami ng mga balang umuulan, ay tinamaan si Manong Evilio sa balikat at siya'y tumalsik sa katapat na maliit na palaisdaan. Sinikap pa niyang makabangon muli at pilit pang tumakbo para sa kanyang kaligtasan. At nangyari ang lahat ng iyon sa harapan mismo ng kanyang mga kababayan at lahat sila ay nagsisigawan ng takbo, Manong Evilio, tumakbo ka. Ngunit siya ay mahina na hanggang sa maubusan na nga ng lakas ang katawan. Nakatawid pa siya sa kalye at nakapagtago sa isang bodega ng negosyante doon. Subalit madali din siyang natuntun ng mga humahabol sa kanya dahil na rin sa bakas ng kanyang mga dinaraanan. Natagpuan siya sa loob ng C R at doon ay muli nilang niratrat ng todo ang pwesto ni Manong Evilio hanggang sa ito'y malagutan na nga ng hininga. Samantalang habang nakahandusay na ay hinubad ng isa ang kanyang bonnet at nagsalita sa galit na galit na boses. Nakikilala mo ba ako? Tayo, lumaban ka. Sabay ratrat muli sa kawawang gobernador. Nakapag-reload pa ang taong ito at muling inubo sa katawan ni Manong Evilio. Siya ay walang awang pinaslang at nagtamo ng higit dalawampung tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Siya ay walang awang pinaslang sa kasagsagan ng tirik ng araw sa harapan mismo ng maraming tao. Ganon naging lantaran at kalala ang karahasan sa probinsya nila. Labing siyam na katao kasama na ang kanyang nakalaban na si Arturo Pacificador ang itinuturong salarin, ngunit tumanggi ito sa pagsasabing siya ay nasa Maynila ng oras na nangyari ang pamamaslang. Ngunit napag-alaman naman na pagmamayari pala niya ang Nissan Patrol Jeep na ginamit habang kanyang mga bataan ang nakasakay dito. Nilitis sila sa kaso at merong ilan na nahatulang mabilanggo kasama na si Pacificador hanggang sa sila nga ay mapawalang sala ng korte noong taong two thousand four, pagkalipas ng dalawang dekada. Siya ay na-stroke at naparalisa ilang buwan bago sumapit ang halalan ng twenty thirteen at nawala ng kakayahan na magpunta sa Comelec para maghain ng panibagong kandidatura. Ngunit siya ay nakapagwika pa ng ganito: "Ayaw kong mag-back out dahil sa talambuhay ko ay wala pa akong inuurungan laban sa politika." Muli siyang nanalo, ngunit di na nagtagal ay tuluyan na rin inatake sa puso ng sumunod na taon. Samantalang sa pagkawala ni Evilio Javier ay libo-libo pa ang tumangis at ang kanyang bangkay ay dinala nila sa Maynila at nagsilbing propaganda ng oposisyon para makuha ang simpatya ng mga tao at sila nga'y nagtagumpay. Naantig ang puso ng mas marami pang mga tao at sila'y nagsilabasan sa mga lansangan at nakiisa sa pagsigaw ng katarungan para sa gobernador. Isa ito sa naging susi sa pagkakaroon ng People Power Revolution kung saan nagtagumpay ang oposisyon na patalsikin ang pamahalaan ni Pangulong Marcos at ang sumunod nga ay kasaysayan na ang huhusga. Si Governor Evilio Javier ay pumanaw sa edad na kuwarenta y tres anyos lamang. Walang katiyakan kung saan patutungo sa laban ng buhay ang mga taong walang prinsipyong pinanghahawakan. Sila'y gaya rin ng mga tupang walang pastol na madaling nalilinlang kahit sa simpleng huni ng mga asong gubat. Hahanapin ang tunog, buong galak na susunod at masayang lalapit patungo sa kanilang katapusan. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang sumunod sa sinasabi nilang demokrasya o kalayaan? Nasumpungan mo naman ba ang hinahanap mo? O nagmistula ka lang ding tupang ligaw na sumusunod sa huni ng asong gubat? Siya nga pala, nawawala ang estatwa ni Ninoy Aquino at Evilio Javier sa Baywalk. Kinuha niyo ba? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!